At magluluto ako ng pinakbet. Bet na bet. So, syempre, sariling version ko to mga kasawi at walang bashing dito ha.
Sana all.
At syempre mga kasawi, umagang maaga tayo ay magluluto at pinaglutuan ko yung modra ko ng paborito niyang gulay na pinakbet. At syempre, yan yung aking mga ingredients, alam niyo na. Yan, so baboy, sibuyas, bawang at syempre, eto na nga, naligo muna ang person bago tayo magluluto para naman fresh kapag tayo ay nakaluto na sa kusina.
Sana all.
At syempre mga kasawi, ang ating gagawin, normal naman, magsasalang ng kawali, maglalagay ng mantika at syempre habang hindi pa mainit, kailangan natin painitin ang kawali bago ilagay natin yung bawang. At syempre mga kasawi, di ba, related naman kayo na kailangan pag nilagay natin yung bawang, sibuyas, kailangan ito ay talagang nagbo-brown na siya para mas mabango. Yung, alam mo yung halimuyak na bango na nakakagutom, yung parang gusto mo nang kumain kahit wala ka pang kakainin, ganon. <laughs> So, ayan, may ganon. So, syempre mga kasawi, ayan, pinag, ano ko na nga, ayan, halo-halo, halo-halo ko na ang mga ingredients na bawang, sibuyas, at hinihintay natin ito na ay mag-brown. Ayan mga kasawi. At syempre, ito na, nag-brown na nga mga kasawi, nilagay ko na ang baboy. Ayan. Syempre, ang baboy, kailangan natin ito na talagang pakatasin. Kumuha yung katas, lumabas ang kanyang katas, katas, katas.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
<laughs> Ayan mga kasawi. Para naman mas masarap at mas malata, malasa kapag ka ang baboy ay kumatas ng husto mga kasawi. At para mailagay na natin. Ayan. Siyempre, takluban natin. Binuksan ko na ulit mga kasawi dahil, ayan, naamoy ko na yung sarap mga kasawi dahil feeling ko luto na yung baboy. Nilagyan ko na ng alamang at nilagyan ko na rin ito ng kasama niya ng kamatis mga kasawi. Lalagyan ko na siya. Siyempre ngayon is alamang pa lang para naman igigisa siya para matanggal yung lansa niya kung mapapansin nyo. Ayan. Tapos nilagay ko na nga yung kamatis para naman ipaghalo-halo na sila para isang kuluan na lang. Para naman kapag kumulong-kumulo na siya, doon na natin ilalagay yung ating gulay mamaya. Takluban ko muna. Tapos syempre ilang minuto binuksan ko ulit dahil super, ayan, ang bango niya na mga kasawi, nakakagutom na.
Sana all.
Mapapansin nyo, nilagay ko na yung sitaw kasi yung sitaw matigas. So yun muna yung ating unang palalambutin para naman mas malambot kapag kakinain na natin yung sitaw. Ayan. Di nyo ba alam na masarap talaga ito kapag ka malambot? Ayoko kasi nang masyadong matigas yung sitaw.
Sana all.
Kaya mas inuna ko siya. Tapos yun nga, nilagay ko na siya ng uh, konting tubig. Ayan, ganyan karami. So, syempre pagpasensya nyo na aking magic kawali. Nilagyan ko na rin siya ng, ayan, Sa atin, green sili, pero sa pag sa Bisayan, alam ko lampakan. Tapos ilagyan ko ng magic, magic, magic sarap. So, para maging masarap dahil lagyan ng magic sarap. Ayan. Siyempre mga kasawi, eto na nga, binuksan ulit natin kasi nga feeling ko is malambot na yung sitaw natin kaya ilalagay na natin yung iba pang gulay. So ayan na, papalambutin na natin yan hanggang sa yung umid-id na yung sabaw niya. Yun talaga bang, alam mo yung parang bang wala ka nang mahihigop na sabaw. Kasi gusto ko sa pinakbet yung walang sabaw masyado. So gusto ko yung katamtaman lang talaga. At so ayan na nga mga kasawi, o diba? Sabi ko sa inyo, masarap na siya. So yan na, luto na siya mga kasawi. At ayan, isasalin ko na sa bowl para tayo ay kumain na. So eto yung pinakahihintay ko, yung tikiman time. Kasi feeling ko napakasarap ng niluto ko kahit na hindi ko pa natitikman.
Sana all.
O diba? At ayan, kakain na nga tayo. O may kasamang saging. Dahil nagda-diet ang person, so saging muna yung ating kapalit bilang kanin. At eto na nga, kakain na tayo. So, o, ayan, diba? O, nakabuka ka pa yun, person ninyo, habang tayo ay kumakain. Mm, sarap. O, diba? Feeling ko, ang galing-galing ko na magluto.
Sana all.
Bye!